Mga kapuso, baklanay sang humay, gulpyada nga nagnubo sa sixteen pesos kada kilo kasunod sang pagpatuman sang price ceiling sa bugas.
Gani ang pila ka mangunguma nagaplano na nga mag-untat anay sa pagtanom sang palay kung magpadayon ang price ceiling.
Samtang monitoring sang Department of Agriculture kag Department of Trade and Industry nag-umpisa na. Yaring balita gintutukan ni Zen Kilanta.
Sa isa ka ektarya nga talamnan ni Nanay Ofelia, one hundred twenty ka sako sang humay ang iya patubas subong nga adlaw. Apang nagalalain ini bangod halin sa twenty pesos kada kilo sang humay, hinali nga nagnubo sa sixteen pesos kada kilo ang kuha sa iya sang rice trader kasunod sa pagpatuman sang gobyerno sang price ceiling sa bugas. Gani kaperdihan lang kuno ang ilang madangtan bangod dako ang ila gingasto sa pagtanom, barato naman ang bakal sa ila sa mga negosyante.
Ako nanda ko baligya lamang tamnan ko. Kay man mo pwede kami mo manguma.
Humalin sa pagtanom sang humay kag pag-ani sini tuman kabudlay para sa mga mangunguma. Kung solusyon sang gobyerno ang price ceiling para sa ila, ini naman ang dugang nga problema.
Apektado gid kami eh. Tinagnubo gid ang pang humay mo. Kaya sa kuan epekto gid.
Kung magpadayon pa kuno ang price ceiling sa bugas nga forty-one pesos sa kada kilo sang regular milled rice kag forty-five pesos kada kilo sa well-milled rice, posible nga maguntat na lang sila sa pagpanguma. Apisar nag-umpisa na kahapon ang pagpatuman sang price ceiling, may pila sa gihapon ka rice retailers nga wala nagasunod. Suno sa Department of Agriculture six, nagabuligay ang nagkalain-laing nga ahensya sa monitoring bangod limitado ang manpower sang ahensya. Kaupod sang D A, L G U kag D T I ang miyembro sang Local Price Coordinating Council sa paglibot sa mga merkado, samtang ang D T I naman ang nagalibot sa mga grocery store kag supermarket.
Ito po naman ay gagawin uh, pagkatapos na makonsidera yung due process ayon sa pinag-uutos ng batas. Sa kasalukuyan, ang tinitingnan po muna namin ay kung sumusunod ba. And we will be profiling yung pong ating mga uh, yung ating po mga retailers at yung pong ating mga traders. Kung ano po yung mas marapat na hakbang. Ang atin lang po titiyakin, hindi madidisadvantage yung ating mga consumers. At the same time, yung ating mga farmers ay mananatili pong protektado.
Ang mapamatud-an nga nagalapas sa Price Act ang mahimo nga mapreso sang hindi magnubo sa isa ka tuig, apang hindi naman maglapaw sa napulo ka tuig. Magabayad sa multa nga hindi magnubo sa five thousand pesos, apang hindi naman magsobra sa isa ka milyon. Suno sa D T I six, ang mga maapektuhan nga rice traders kag retailers ang makabaton sang pinansyal nga bulig.
We'll have a daily monitoring for the week, no? And then we will wait for further announcements until after, because we're still in the process of uh, verifying, no, and uh, profiling who would be the affected uh, retailers.
Ginmanduan man ang P N P nga magabulig agud masiguro nga nasunod ang pagpatuman sang price ceiling sa bugas. Upod kay Romal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.